Ayan. Hello, hello, good morning. Uh, inulit ko yung video kasi biglang may sumulpot na namang music. Okay na ang ating paksiw. Ayan. Isasalang na natin. Nagas-, nagsasaing pa kasi tayo. Ayun. Dalawa kasi yun para sa aso at saka sa amin. Tapos okay na rin yung ating bangus. Yan. Uh, nilagyan ko na siya ng uh, paminta, tapos bawang, ayan, magic sarap at saka yung suka. Ayun. Yun. At silipin na natin ang ating YouTube. Tignan natin kung may mga nag-subscribe sa atin. Uh, habang inaantay natin yung sinaing para isalang natin to, medyo mag, mag ano-ano tayo ng ating mga subscriber. Ayun, sa, at mga, at saka sa comments, ay, eh, ano na natin, isa, pagsabay natin yung comments at saka yung mga ano, uh, new subscribers kasi para hindi tayo ano, ayun, uh, dami-dami talaga sa atin nag-aano pa rin kahit papaano. May mga nag-request sa atin ng motovlog. Hindi ako nag-motovlog ng ilang araw kasi hindi ako, hindi ako namalengke ng ilang araw. Uh, tinatyaga ko kung anong laman ng ref kaya wala tayong gaanong motovlog. Pero nung isang araw nag-motovlog ako, uh, galing pupunta lang ng Liceo, yun, sa school ng anak ko. Sabi ni Didi Supriyata, good morning. Uh, Andy Rabosa, sabi niya, sarap ng ulam. Ayun, sinigang na hipon kasi yun at saka yung tilapia. Albert Mahia, sabi niya, grabe ka talaga. Ano yun? Bakit grabe? Ano, nasa ospital ba ako para grabe? <laughs> Tapos, ang sabi, sabi ni Radin K D D, sabi niya, mantap. Ah, parang Malaysia to eh. Hindi ko alam kung ano yung mantap. Check natin kung ano yung mantap. Ano ba ibig sabihin ng word na mantap? Thank you. Thank you so much, uh, Malaysia. Thank you for the support. Uh, tingnan natin kung ano yung word na mantap. Ah, ang sabi dito, mantap is used to express something extraordinary. Ah, yun pala yun. Hello, hello. Ah, thank you so much. Ah, Radin K D D. Ayan, from Malaysia to siguro. Raman. Hindi ko mabasa kasi ano eh. Ayan, oh, bulate. <laughs> Jonel Mission, sabi niya, sarapan mo ha. Ang new subscriber natin si Batanggenyong Arabo. Ayun, uh, shoutout sa, sa iyo, Lods. Ito ay O F W to. Uh, napasubscribe natin, nagmamod uh, kahapon kasi may mga ano ko na mga friends tayo na sinasalihang app na nag ano sa atin. Tapos ito, Batanggenyo din. Shoutout pala sa lahat ng mga Batanggenyo, Batanggenyo, hello po sa inyong lahat. Thank you po sa panonood. Si Sir Ton Motovlogs. Ayun, sinubscribe din kita. Uh, paki-subs-, uh, paki-support din siya. Ayun, Sir Ton Motovlogs. Yun, nagba-, nagmo-motovlog din siya. Pero siya naman daw ay malayuan yung kanyang mga motovlog. Ayun, ako naman dito-dito lang talaga sa Laguna. Kasi di ako nakakapag labas-labas dyan kasi wala man akong kasama, wala nagyayaya sa akin. At saka hindi ako, hindi ako matibay sa uh, malayo ang biyahe. Sabi niya, kay Ma'am Cecilia Sarcia, sabi niya, malayo ang camera. Malayo pa ba yung camera, ano, sisi ko? Ah, sa susunod kasi, cellphone lang kasi ginagamit ko. Wala pa akong camera na pang, pang vlog talaga. Kaya, tiyaga-tiyaga muna tayo sa cellphone lang. Sabi naman ni, Do, ni Dodo, ito naman ay gala, uh, galing to ng Canada. Sabi niya, oh lala, such strong legs. Ah, hindi na ako masyado nagpo, uh, uh, nagpo-post ng ano ko, ng exercise ko kasi marami din sa akin naaasar doon yung pinopost ko pa daw yung exercise ko, pabuka-buka daw ako. So yun, sa mga nangingialam na naman doon, wala akong pakialam. Kasi yun talaga yung exercise para sa legs, para sa tummy, tsaka para sa back, yung pabuka-buka ka. Wala kayong ano doon kasi hindi naman nakahubad yung tao, naka-short naman or leggings. Kayo lang talaga masyadong maarte sa buhay nyo. Yung mga dito sa paligid ko, yun ang mga nang-aasar sa akin at nang-aano sa akin, yung mga nangingialam. Wala rin akong pakialam sa inyo. Mag-ano rin kayo, mag-exercise din kayo kung gusto ninyo at mag-YouTube din kayo. I-topic nyo rin yung buhay ninyo. Yun yun. Uh, Didi Supriyatna, how are you? Sabi niya, hello mommy. Hello! Tapos meron siya din nag, ano, nag-comment, uh, di ko siya maintindihan. Ayan. Wala siyang, gusto ko siyang i-translate ng English, wala naman translator. Ewan ko ba. Pero ito, uh, shout out user who to Jim M nine N. Yun. Good morning. Thank you so much. Sabi ni Ayun, marami nag-comment kaso lang hindi ko sila, puro heart, heart, heart lang. Sabi niya, hello mommy, how are you? Sabi nakalagay. Tapos si Albert Mejia naman ay, naku po, nakakagigil naman yan. Sus, Ginoo ka talaga, Albert Mejia. Lagi kang nagigigil sa ano, luto ko. five four two two. Hello, shout out sa'yo. Pero thank you sa support. Siyempre, na-appreciate ko yung mga nakaka-appreciate din sa akin. Yung mga nega, ayoko rin pag-focus sa mga nega kasi bahala kayo sa buhay nyo. Basta wala akong ginagawang masama sa inyo. Buhay ko to, kaya okay lang na i-ano ko yung buhay ko. Uh, yung mga nakikialam, wala rin akong pakialam sa inyo. <laughs> Problema nyo na yan. Sabi ni Nestor Simpson, sabi niya, wow, ang ganda nyo pala. Talaga po. Thank you po na appreciate nyo ako kahit simpleng babae lang ako, simpleng nanay. Salamat po sa nakaka-appreciate sa akin. Maganda raw ako. Talaga? Maganda ba to? Hmm. Thank you. Kay uh, Lulu, Lulu Luis T V, yun. Thank you so much po. Uh, si Bacardi commented, sabi niya, malapit-lapit na po mag one K. Yun, malapit na tayo mag one K. Marami na tayong subscribers. Nasa eight hundred, eight hundred seventy-two na tayo. Tama nga naman, malapit tayo mag one K. Yun kasi yung kailangan ni YouTube. Kailangan ay one K up subscribers, four thousand watch hours, at walang community guidelines or copyright. Kaya maingat tayo sa uh, mga music music. Hindi tayo masyadong gumagamit na nun kasi yung dati kong channel ay na-copyright tayo doon. Marami tayong mga video na doon na nasayang. Ay, hindi naman nasayang. Actually, okay lang yun kasi ang dami namang subscribers doon. Inactive ko rin yun minsan-minsan. Tapos, uh, basta, ito kasi yung bago kong channel na kaya iniingatan natin to. Ayun. Ang new subscribers pa rin natin, si Kuya Franz T V yun. Supportahan nyo rin po si Kuya Franz T V. Na-subscribe na po kita, idol. Ayun. Tapos, sabi ni Hiki Indos, hello po. Hello din siya yon, si Hiki Indos. Hello. Tapos, uh, new subscribe din natin. Ito dati pa to, si Francis Manuel Nieto. Yun, lagi natin na, na ano yan, na shout out yan, si Sir Francis Nieto. Nieto, Nieto. Tapos dito tayo, shout out natin yung, uh, shout out pala kay Cheryl Baba from Pangasinan. Hello, shout out po mga taga Pangasinan. Maraming salamat po sa pag-support sa akin. Thank you po sa panonood ng video ko.
Ayun. Maraming salamat. Mag-shoutout tayo sa ating mga... Okay po. Shoutout po kay Alfred Miranda, taga Nueva Ecija. Ayun. Shoutout po mga taga Nueva Ecija sa kay Alfred Miranda. Thank you po sa pag-subscribe sa akin yun. Mga subscribers natin yan. Ayun. Uh, meron mga dapat handa tayo sa mga ganon. Meron mga negative, mga positive vibes sa ano sa pag-YouTube. Maraming ano din nang down sa atin, meron din namang mga sumusuport. Ito naka, uh, meron akong naka-chat na isang tao, hindi ko na i-mention yung pangalan niya. Uh, bakit hindi ko maintindihan sa kanya bakit ang eh, pinakikialaman niya yung pag ano yung sahod sa YouTube. Uh, ano daw ganyan ganyan. Sabi ko naman sa kanya, bago lang ho ako, wala pa akong sweldo. Tapos sabi ko naman, ito mga reply ko sa kanya, paano nga, paano nga po ako tutulong, ah, wala nga po akong sahod dyan at saka kita pa kasi sabi ko kakasimula ko lang, ano po ipamimigay ko, sabi ko ganyan. Bu- buhay nga namin mag-ina, syempre nakapokus ako sa buhay namin mag-iina. Tinanong ko siya, ano ba ang pinaglalaban mo? Sabi ko, mga vlogger na kumikita at yan, dati na may mga pera na. Katulad, katulad nila, Small Laude, mga mayayaman talaga yan, si, si, si Ivana, sila Haraki, yun, may mga pera talaga yan, namimigay talaga yan. Kaya yung mga small timer na katulad namin, huwag po kayong mag-expect na kami magpapamudmod kasi wala pa naman po kaming sweldo. At saka kung sumweldo man po kami, siguro ko eh, tama na yung five K sa unang sahod sa YouTube.